Ano naman di tayo magkasama sa
Alam mo, ikaw dapat nag-org. Sabi ko, muntik-muntik na ako. Nag-org din ka.
Yes!
Wow naman!
Hindi na ako nakatulog.
Wow naman! Pinahaba mo naman yung legs.
Judy Ann Santos, patok na patok ang ipinatayong restaurant na AngryDobo sa kanyang mga kasamahan sa industriya, lalong-lalo na ang mga matatagal na niyang nakasama kagaya nga ni na Gladys Reyes. Talagang dinarayo nila ang AngryDobo ni Judy Ann at ni Ryan Agoncillo. Matikman lamang ang gawa ni Chef. Panoorin at kung hindi pa nakasubscribe, don't forget to click subscribe and hit the notification bell to keep you updated. Napakasaya ni Judy Ann dahil full house ang kanyang restaurant. Maski ang mga kasamahan ng asawa na si Ryan Agoncillo sa TV5 kagaya ni na mainendoza at ang mga Sotto, talagang tinatangkilik ang AngryDobo nitong si Judy Ann Santos.
Hi, Mars. Isang tingin naman dito, Mars. Mga Marites lang kami rito. Busy po siya. Chef Juday. Kami na po yung next batch.
Bukod nga sa pagiging aktres ni Judy Ann Santos at kabi-kabila rin ng kanyang project, ay nananatiling nakakaya niya na i-manage ang kanyang restaurant at talagang sumasadya siya rito, siya mismo ang nagluluto. Lalo na kapag bibisita ang mga Dabarkads at syempre ang ilan pa at iba pa sa mga artista na very close sa mag-asawa. Talagang ito ang go-to restaurant nila na talagang puntahan.
The butter and the bread together.
Wow!
Yes! Enjoy!
Wow! Amazing!
And nung bata ako, pinapapak ko kasi ang kamyas. At libre ang kamyas, kaya yan ang serving natin. <laughs> Enjoy! I hope to see you again when I change my menu on September.
Marami naman ang natuwa nang makita si Gladys Reyes na dumayo rin sa restaurant ni Judy Ann. Talaga ang pagkakaibigan nila ay hindi kumukupas kahit na talagang matagal na silang nagsama sa industriya. Sabi nga dito ng kanilang mga tagahanga, ang gandang tignan mula noon hanggang ngayon, magkaibigan na tunay at tapat pa rin kayo sa isa't isa. Suportahan lagi. God bless you both, mga idol ko. Mula naman kay Raymond Serranillo, the reason that you are in content and successful is because di mo nakakalimutan ang mga nakakasama mo. Love you, Juday. I love Mara Clara Days. Super paborito namin ni mama ko at mga kapatid ko kasi maganda ang istorya. Mula yan sa tagahanga ni Judy Ann at nitong si Gladys Reyes.
Ay, ito na. Napaka-sexy ba?
Kasi galing ako sa hello po,
Ba?
Ate, parang hindi tayo magkasama sa
Alam mo, hindi dapat na or sabi ko, muntik-muntik na ako, nag-orb ka.
Yes!
Wow naman!
Hindi na ako nakapag.
Wow naman! Pinahaba mo naman yung legs mo.
Kasi nga,
Ay, ito na. Napaka-sexy ba?
Kasi galing ako sa hello po,
Ba?
Ate, parang hindi tayo magkasama sa
Alam mo, hindi dapat na or sabi ko, muntik-muntik na ako, nag-orb ka.
Yes!
Wow naman!
Hindi na ako nakapag.
Wow naman! Pinahaba mo naman yung legs mo.
Napakasarap balik-balikan ng mga nagdaang panahon na magkakasama si Judy Ann Santos at Gladys Reyes sa isang palabas ng Mara Clara. Talagang magbabalik tanaw ka lalong-lalo na kung ikaw ay batang 90s. Sabi pa dito ni Miroshi, gusto ko yung sinabi ni Juday na pinahaba mo naman ang legs mo. What a genuine friendship. Nakakatuwa talaga ang friendship ni Judy Ann at nito si Gladys dahil nga naka-heels itong si Gladys, pinahaba raw ito dahil nga sa heels niya, sabi ni Judy Ann. Ito yung tandem na hanggang nagkaedad, super supportive sa isa't isa, tapos blooming, both aging like fire, like wine.
Nabubusog na kayo. Gising na, mga tita. Ako na eh. Ito yung mga bedtime natin. Yes, puyat na tayo.
Nakakatuwa dahil maging sina Bembol Roco hindi rin nagpahuli sa AngryDobo ni Judy Ann Santos. Talagang suportadong suportado nila ang kapwa artista. Talagang ito na ang magiging retirement ni Judy Ann Santos bilang isang chef at talagang lalago ng husto ang kanyang business dahil maraming mga artista ang tumatangkilik dito. Kasi naman masarap nga naman talaga magluto si Judy Ann Santos. Bilang chef, talagang marami siyang natutunan.
Kapag walang trabaho o project itong si Judy Ann Santos, dito siya naglalagi sa kanyang restaurant. Marami ang natutuwa sa kanya sa pagiging hands-on niya dahil bukod sa pagiging chef niya, talaga ina-entertain din niya ang kanyang mga bisita sa restaurant. Waging-wagi nga si Judy Ann na ipatayo niya ang kanyang AngryDobo Restaurant dahil nga bukod sa batikang artista na nga ito si Judy Ann Santos, talagang pupuntahan at pupuntahan pa rin siya dahil kagaya nga ni Nora Aunor, si Judy Ann Santos nga ang talagang mga child star na talaga namang marami ang humahanga. Marami din na nagwi-wish na sana one day ay makakain din sila sa mismong restaurant ni Judy Ann Santos. Sabi nga ni Judy Ann, this is August edition of Chef's Night Wrapped in Gratitude. Maraming salamat to all our wonderful guests and crew dahil nga taon-taon talaga sineselebrate ni Judy Ann Santos ang kanyang Chef Edition Night. Kaya naman marami siyang bisita rito. I'm so happy to see you, Tatay Bem, at your Chef Nights official Juday. Guest next na sa Tatay Joel Torre. Congrats, Judy Ann Santos. Miss na miss ko na yung laing. Huwag kayong magtaka kung straight ako sa AngryDobo pagbalik ko sa Pinas. Mula yan sa tagahanga ni Judy Ann.